Oh, ayan naman si Ivan, oh, magre-rate na naman, oh.
Magre-rate tayo ng mga inidoro.
Yung mga toilet tsaka kubeta, oh.
Ito,
Oh.
medyo maganda naman. Lagay natin sa number 5.
Ah. Kanya kayo ilalagay yung ano, flower na kubeta.
Number, ew.
Ya, kadiri.
Yeah.
Siguro is ano yan.
Siguro, ano yan, inidoro yan ng mga gumagawa ng bahay yan.
Ginagamit yan ng mga gumagawa ng bahay. Joke lang.
Number 10.
Saka ilalagay, oh, number 10, kadiri kasi. O, pangyayaman ito, color pink, oh, ang ganda.
Ito, pangyayamanin. Number 2.
O, pangyayaman dito, color gold, oh.
Gold. Number 3 ka.
Eh, ilalagay muna sa 3 pa kasi ano,
Ayan yung mga ano ko guys, pinsan. Ito, makikita yung tae mo dyan, kadiri.
may maganda pa dyan, kaya 3 tsaka 2.
Makikita, kasi tignan mo, oh, glass yan.
Ayan, kaso lalabas yung mga tae mo dyan, kaya kadiri.
Makikita yung tae mo dyan.
Sayang lang yung binili mong toilet dyan.
Eh di number ano ka? 8.
Lalabas pala yung mga tae mo.
Cute naman. Tamad maghugas.
Yan, tamad maghugas.
Number 9.
Yan, yan. Yan, baka biglang tumingin sa'yo yan.
Aso, baka bigla ka kagatin yan.
Kagatin ka ng ano, kagatin yung ano mo, hita mo.
Pwede, kaso pwede na to. Cute naman eh. Lagyan natin sa
Lobo yan eh. Ayan, mag-uusap-usap pa kayo dyan, no?
Mag-uusap ka pa? Nakikipag-usap ka?
Oh.
Sa 7.
Hi, mag-usap-usap pa kayo dyan, no? O, ayaw mo, baka bigla kang yakapin o kalabitin.
Lo, baka bigla ka yakapin ni ano, Iron Man.
Nakakatakot yan.
Sa ano kasi,
Pero maganda din naman eh, kaya 6 muna. 6. Na, wala na siyang magagawa, oh.
wala tayong magagawa.
Wala na si Ivan magagawa, oh.
Wala na. Puro okay na to.
Oh, sa labas ba naman, eh, mangangamoy yan.
Ito yung mga ano eh, CR sa ibang bansa, gaya ng Amerika, USA.
Mangangamoy yan, guys, eh. Sa Amerika yan.
Number 1 na nga lang.
Oo. Wala na siyang
Yan.